79 days, ilang miracles foliar na po ang nagamit natin?
Meron kami mga anim.
Anim na bote. Oh, kabukid. Mga kabukid, ganun katipid. Anim na bote sa area na
Kalahating hektarya.
Kalahating ektarya. O, huwag nyo na pong tipirin sa mga kapanood nito. Ayan na po ang ebidensya. Oh. Ang ebidensya. Ah, ganda. Oh. Ito po ay variety Takis. Wow! Grabe itong sibuyas ni Kuya Vergilio. 79 days mula nung dinerick. Ayan mga kabukid, kitang-kita na. Labas na ang kita. <laughs> Nakatabi ko po si Kuya Vergilio. Kuya Vergilio, shoutout sa'yo. Ay, ano ba yung naapakan ko yun? Ayan, didikit lang natin itong para mas malinaw. Ayan. So, kumusta po kayo?
Eh, mabuti naman ho.
Ayan. So, tingin ko ilang tubig na lang po ito.
Eh, pinakamalaki mga tatlo.
May isang kilo ha.
Oo, oh, isang kilo mo lang.
<laughs> Eh, mga kabukid, ito po ay nasimula natin mula Derrick hanggang sa nailibutan natin. Nung huling punta ko po rito ay sila po ay nag-aabono. Nung time na yon, mapapanood nyo po yung mga previous videos ko. Ngayon, alamin natin, 79 days, ilang miracles foliar na po ang nagamit natin?
Meron kami mga anim.
Anim na bote. Oh, kabukid. Mga kabukid, ganun katipid. Anim na bote sa area na
Kalahating hektarya.
Kalahating ektarya. O, huwag nyo na pong tipirin sa mga kapanood nito. Ayan na po ang ebidensya. Oh. Ang ebidensya. Ah, ganda. Oh. Ito po ay variety Takis. Takis variety. Napakaganda po. So nakakailang bulto na po kayo rito?
Kampulo, kampa lang yan. Bali, alam mo, parang nakakaanim pa, lima. Meron pa ron eh.
Bulto pa lang kayo. Grabe mga kabukid, limang bulto.
Puro miracle foliar nga yung ginagamit. Alang ginagamit na.
Puro foliar lang.
Alang ibang ginagamit kundi yung foliar.
Kuya Vergel, sa timpla nyo sa Miracle Foliar, ilang ml?
100 ml ho.
Kada spray.
Kada spray ho.
So 100 ml kayo kada spray. So ilang spray ho ba ito? Ilang karga?
Anim.
Anim din. So doon po sa atake ng insekto, nakatulong ba yung foliar?
Nakakatulong din ho.
Nakakataboy.
Nakakataboy din ng mga paru-paro ganun. Kaya talaga nung ganong agat oh.
Oo nga, nakita ko nga makinis oh. Ayun mga kabukid, napakakinis. Alahong masyadong atake ng insekto at nakakapagpataboy pa ng mga paru-paro ayon kay Kuya Vergilio at sa mga nauna nating na-interview.
Kuya Vergilio, ano nga barangay ito?
Barangay Pook Rizal.
Barangay Pook Rizal, mga kabukid. So napakaganda. Aantabayanan po natin hanggang sa may harvest po ito. Kita nyo naman ang resulta. Kalahating ektarya, 5 sako pa lang po ang nauubos. Nung hindi pa po kayo gumagamit ng foliar, nakakailang sako po kayo rito na abono?
Eh, kung panahon nung kanyan, unang sabog namin, dalawa ganun.
So sa total hanggang harvest, kung hindi kayo nagpo-foliar, nagme-miracle, eh may 12 bulto kaya?
Eh, ala po ah.
Hindi makaka-12.
Hindi po makaka-12.
Hindi makaka-12. Pero ngayon, naubos natin 5 pa lang. Nakatipid tayo.
Nakatipid do.
Malaking tipid. So yun mga kabukid, sa lahat. Sa insecticide, tipid din. Kasi sabi ni Kuya Vergilio, eh nakakapagpataboy ng mga paru-paro. Eh yung mga paru-paro, Kuya Vergilio, yan yung nangingitlog ng harabas. Eh.
Eh, alaman lang mga bugaw.
Kaya wala daw mga bugaw.
<laughs> Alaman lang mga lumipad.
Nakakatuwa. Barangay Pook Rizal. Yun. O Kuya Vergilio, imbitahan mo ako pag hinarvest to ha.
Oh, si Kablagay, iniimbit na ako pagka inani.
<laughs> Baka may mga gusto kang batiin, batiin mo na.
Ala po ang babatiin eh.
Batiin natin yung mga nagsisibuyas sa Bongabon ha. At sa lahat po ng gumagamit ng aming Miracle Foliar, mabuhay po kayo. Ito po
Oo. Huwag niyo iiwanan yung Miracle Foliar. Basta magandang gamitin.
Si Kuya Vergilio nagsasabi, wala po itong halong yabang talaga. Subok na po nila. Subok na subok na dito sa Barangay San Roque. Ay, Pook Rizal.
Pook Rizal.
Maging sa Barangay San Roque, sina Kuya Junior doon, nag-harvest po ng puti. So, subok na rin nila.